Bakit ganito na lang kadami ang nilalagay ko rito na harang? Hinahanap ko <clears throat> yung anak ni Diwata, talagang hindi pinatawad. Paalam, anak ni Diwata. Saan kaya dumaan? Kasi yung isang juvenile, yung nahulog, malaki na. Tapos yung kapatid niya sa labas. Kasi yung anak ni Diwata, nandito lang kasi. Squirrel talaga, dumali. Saan kaya? Dito kaya? Wala naman. Ayun. Sayang. Kala ko nakakalipad na eh. Ay! Binanatan talaga. Ayaw tantanan. Sayang yung anak ni Diwata. Ah, bago pa lang oh. Nako, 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 nako. Buhay na eh. Ay! Buhay na, namatay pa. Ay! Ay, malaki na sana to. Mas malaki pa nga ito kasi dalawa silang nagpapakain eh. Ito yung mga sign na may animal na pumupunta oh. Kasi ito, tinakpan ko na to. Doon siya galing oh. Ayan. Butas na yan. Butas na yan. Nawala. Sayang. Hindi talaga. Ayan oh. Anak ni Diwata. Kinain ng manananggal. Hmm, kakalungkot. Oh. Ay, nako. Sayang. Libing natin mamaya.
Ha? Kainis ah. Kainis. Ayan. Aray ko. Buti pa yung dalawa. Sorry, Diwata. Talagang di tinantanan yung anak ko. Buti pa tong dalawa na to. Buhay na buhay na. Oh. Hmm. So, hindi happy ang morning natin dahil kinain na naman ang anak ni Lady Orange. Bus. Tapos yung nag-iisang malaki, dinala ko na sa mga pugo. Unti, unti-unti nila eh. Tapos ang nangingitlog na naman si Lady Diwata. Pero by this time, dyan siya. Nakakapanghinayang. My God. Boss, ang baby. Kung kinakawawa nyo naman yung bagong recruit. Kaya kukunin na, kukunin na kita. Oh, naaway nyo eh. Ano kaya mas maganda? Diyan ka? O pakain kita kay lintik na squirrel? I would say diyan ka muna. Tiisin mo muna yung mga pugo na yan kaysa mamatay ka. Ayan, binalik natin ngayon. At gutom na gutom ang nag-iisang anak ni Lady Orange. Ay, okay dito. Ay, nako. <laughs> Ano? Ha? Nasaan yung kalaban nyo? Ha? I know. Ayun o. Kawawa naman siya. Maghapon na kinulong ko sa mga pugo. Pinagbubugbog. It's okay. Kaysa naman sa kainin ng squirrel. Diba? Ah.
Mamayang hapon, balik kulungan. Mahirap na. Di ba?